Dito, ayan, nabiyak po yung pader! Tulungan niyo po kami!
Naiintindihan lang natin ang abstraktong ideya pag meron ng anyo at mukha. Noong 2013, malamang hindi pa rin ganap na nauunawaan ng tao kung ano ang PDAF scam hanggang kumalat ang larawan ng anak ni Janet Napoles na marangya ang buhay sa Amerika.
Happy birthday to me!
At ngayon, sumambulat lang ang galit ng masa tungkol sa flood control na anomalya nang makita ang mga ito at ito at ito. Dahil sa panahon ng social media, palaging may resibo. Pero paano kung nung panahon na wala pang mga internet at Facebook at iilang mga tao lang ang nakakapagdesisyon kung ano ang mababasa mo sa dyaryo o maririnig sa radyo? Taong 1950, may nagpakalat ng isang chismis na malisyoso tungkol kay Elpidio Quirino, ang ika-6 na pangulo. Na sa sobrang rangya daw ng buhay ng Ilocanong presidenteng ito, ay meron pa raw siyang urinolang ginto. Ang presyo, 250 pesos. Bumili rin daw ng kama na nagkakahalagang 5,000 at ang pinambili umano ang 88,000 pesos na budget na galing sa pondo ng gobyerno na ginamit para pagandahin ang pribadong mansyon ni Quirino sa Dewey Boulevard.
May control ang mga kalaban niya ng dyaryo, saka tinadtad ang mga dyaryo. Yung mga nagbabasa, na impluwensya na maniwala na mayroon ng gintong irinola.
April 28, 1949, sinampahan ng impeachment complaint ng 7 kongresista si Quirino. Ilan sa mga bintang nila sa Pangulo maliban sa misappropriation of funds ay nepotismo dahil tinulungan umano ni Quirino ang negosyo ng kapatid niyang si Antonio sa ilang kontrata sa gobyerno. At ang makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee na unang tinatag noong 1949, ang unang pinuntirya ay mga aligasyong ito. Ang malupit pa dyan, ang grupong nag-iimbestiga ay mga kapartido pa niya sa Partido Liberal. Sa huli, ang mga nag-aakusa ay wala namang naipakitang urinola. <laughs> Dahil wala naman talaga. Dahil talagang gawa-gawang kwento lang talaga na permanenteng nagmantsa. Kaya na-dismiss agad ang kaso.
Mami, ano ba talaga itong golden orinola na ito? Sabi niya, iha, ako mismo ang bumili ng orinola na stainless steel sa Baclaran. Kaya, hindi ko alam kung paano nila ginawa yung storya ng golden orinola. It is a figment of the imagination. After the investigation, sinabi ng Kongreso, wala silang valid reason kung paano sila magsasampa ng impeachment charges laban kay Pangulong Quirino. So it was dropped.
Meron ng threat of impeachment pero di rin nangyari. Sapagkat nung araw, kontrolado pa ng mga Liberal Party yung Kongreso noon. Pero 1953, yung nasyonalista, both houses, kanila na.
At hindi na mahalaga kung walang pruweba dahil sa imahinasyon ng publiko si Quirino ay ang elitistang pangulong diskonektado na sa kanilang realidad. Ang isyu sa gintong Orinola ay muling binuhay noong halalan ng 1953 at isa sa mga dahilan na ikinatalo ni Quirino kay Ramon Magsaysay. At hindi naging mabait ang kasaysayan sa kawawang Quirino, kahit na marami sa ating tinatamasa ngayon ay dahil sa kanya. Sa maligalig na media at mundo ng politika, ang katotohanan ay hindi na mahalaga. May timbang ang paboritong kasabihan ng isang Nazi na propagandista. Ang kasinungalingan na inuulit-ulit ay nagiging katotohanan. Sa susunod na kabanata ng KKK na pagbabalik tanaw sa mga nakalipas sa kaso ng korupsyon, taong 1962, ang iskandalo na sentro ang Amerikanong negosyanteng si Harry Stonehill na ang panunuhol ay umabot pa raw sa pinakamatataas na sangay ng gobyerno at nag-iwan ng mantsa sa gobyerno ni Diosdado Macapagal.